At sinabi ng Panginoon kay Moises, Humugis ka ng dalawang tapyas na bato na gaya ng una, at aking isuspulat sa mga tapyas ang malasalita na nasa unang mga tapyas na yung sinira. At iyong ihanda sa kinapumadahan at sumampo ka sa kinapumadahan sa bundok ng sinay at humarap ka sa akin sa taluktok ng bundok. At sinuman tao ay huwag sasampang kasama mo o makikita ang sinuman tao sa buong bundok. Kahit ang malakawin at ang manabatahan ay huwag mangginain sa harap ng bundok na iyon. At siya'y humugis ng dalawang tapyas na bato na gaya ng una at bumangon si Moises na maaga sa kinaumagahan at sumampa sa bundok ng Sinai, gaya ng iniutos ng Panginoon sa kanya at kinuha sa kanyang kamay ang dalawang tapyas na bato. At ang Panginoon ay bumaba sa ulap at tumayong kasama niya roon at itinanyag ang pangalan ng Panginoon. At ang Panginoon ay nagdaan sa harap niya na itinanyag. Ang Panginoon, ang Panginoong Diyos na puspos ng kahabagan at mapagkaloob, banayan sa pagkagalit at sagana sa kaawaan at katutuhanan, na gumagamit ng kaawaan sa libo-libo na nagpapatawad ng kasamaan at ng pagsalansang at ng kasalanan at sa anumang paraan ay hindi aharihing walang salaam sa larin, na ang kasamaan ng mga ama sa mga anak at sa mga anak ng mga anak hanggang sa ikatlo at ikahapat na salin at nagmadali si Moises, at itinungo ang kanyang ulo sa lupa, at sumamba. At kanyang sinabi, Kung mayu'y nakasumpo mako ng diaya sa iyong paningin, o Panginoon, ay ipahintulot na wa ng Panginoon, isinasama ko sa iyo, na pasagitan sa namin, sapagkat isang bayang may matigas na ulo, at ipatawad mo ang aming kasamahan, at ang aming kasalanan, at ariin mo kaming yung mana. At kanyang sinabi, Narito, ako'y nakikipagtipan sa harap ng iyong buong bayan at gagawa ako ng mga kababalaghan na kailan may hindi ginawa sa buong lupa o sa alin ng bansa at ang buong bayan sa gitna ng iyong kinaroroonan ay makakakita ng gawa ng Panginoon sapagkat kakilakilabot na bagay ang aking gagawin sa pamamagitan mo. Tuparin mo ang mga inibutos ko sa iyo sa araw na ito. Narito, aking pinalalaya sa harap mo ang Amorio, at ang kananiyo at ang Hethio, at ang Firenzea, at ang Jebuseo. mag ka na huwag kang makipagtipan sa mga tumatahan sa lupa iyong pinaruloonin, baka maging isang sibu sa gitna mo. Kundin yung iwawasak ang kanilang mga dambana, at inyong pagpuputulputulan ang kanilang mga haligi at inyong ibubuwal ang kanilang mga asera. Sapagkat hindi ka sasamba sa ibang Diyos, sapagkat ang Panginoon na ang pangalan ay mapanibuguin, ay mapanibuguin ng Diyos. Magingat ka, baka ikaw ay makipagtipan sa mga tumatahan sa lupain, at sila'y sumunod sa kanilang mga Diyos, at magsipaghain sa kanilang mga Diyos, at ikaw ay alukin ng isa at kumain ka ng kanilang hain. At iyong papagasawahin ang iyong mananak na lalaki at kanilang mananak na babae. At ang kanilang mga na babae ay sumunod sa kanilang mga Diyos at pasunurin ang inyong mga na sumunod sa kanilang mga Diyos. Huwag kang gagawa para sa iyo ng mga Diyos na binubo. Ang kapistahan ng tinapay na walang libadura ay iyong ipanangilin. Pitong araw na hakain ka ng tinapay na walang libadura na gaya ng iniutos ko sa iyo. Sa taktang panahon sa buwan ng Abib, sapagkat sa buwan ng Abib ay umalis ka sa Egypto. Iyaw ang lahat na nagbubukas ng bahay bata ay akin at gayon din ang lahat ng hayop na lalaki, ang pananay ng baka at ng tupa. At ang panganay ng isang asno ay iyong tutubusan ng isang kordero at kung hindi mo tutubusan ay iyong mababalhiin ang kanyang leeg. Lahat ng pananay sa iyong mga ay iyong tutubusin at walang lalapit sa harapan ko na walang dala. Anin na araw nagagawa ka, ngunit sa ikapitong araw ay magpapahina ka, sa panahon ng pagbubukid at sa paghahani ay magpapahina ka. At iyong ipanganila ng kapistahan ng munasang linggo, ang samanaunang buma ng paghahani ng frigo, at ang kapistahan ng paghahani sa katapusan ng taon. Makaitlo na sa isang taon na haharap lahat ng iyong mamalalaki sa Paninong Diyos, na Diyos ng Israel sapagkat aking palalayasin ang mga bansa sa harap mo at aking palalaparin ang iyong mga hangganan at hindi pa nanasaan ang sinuman ang iyong lupain. Pagka ikaw ay pumapanhik na humarap sa Paninong yung Diyos na makaitlo sa isang taon, huwag kang maghahandog ng dugo ng hain sa akin na kasabay ng tinapay na may lebadura o magtitira ng hain sa kapistahan ng paskuro hanggang sa kinaumagahan. Ang pinakaunang buma ng iyong lupa ay iyong dadalhin sa bahay ng Panginoon Jos, Diyos. Huwag mong lulutuin ang batang kambin sa ng kanyang ina. At sinabi ng Panginoon kay Moises, Isulat mo ang mga salitang ito, sapagkat ayon sa tunog ng mga salitang ito, ay nakipagtipan ako sa iyo at sa Israel. At siya'y natira dong kasama ng Panginoon, na apat na pung araw at apat na pung gabi, hindi man lamang siya kumain ng tinapay o uminom man ng tubig. At isinulat ng Panginoon sa mga tapyas ang mga salita ng tipan, ang sangpong utos. At nangyari, nang bumaba si Moises sa bundok ng Sinai, nadala ang tapyas na bato ng patuto sa kamay niya. Nung bumaba sa bundok ay hindi nalalaman ni Moises na ang balat ng kanyang mukha ay nagliliwanag dahil sa pakikipag-usap niya sa Diyos. At nang makita ni Aaron at nang lahat ng mga anak ni Israel si Moises, narito. Ang balat ng kanyang mukha ay nagliliwanag at sila'y natakot na lumapit sa kanya at tinawag sila ni Moises at si Aron ang lahat ng puno sa Israel ay nagbalik sa kanya at si Moises ay nagsalita sa kanila at pagkatapos ang lahat ng mga anak ni Israel ay lumapit at kanyang ibiligay sa kanila sa pamamagitan ng utos ang lahat ng salita ng Panginoon na sinalita sa kanya sa bundok ng Sinai at pagkapagsalita salita sa kanila ni Moises ay naglagay siya ng isang lambong sa kanyang mukha data pagka si Moises ay pumapasok sa harap ng Panginoon upang makita pagsalitaan sa kanya, ay nag-aalis siya ng lambong hanggang siya'y makalabas, at siya'y lumabas at kanyang sinalita sa mga anak ni Israel ang iniutos sa kanya. At nakita ng mga anak ni Israel ang mukha ni Moises, na ang balat ng mukha ni Moises ay nagliliwanag, at inilagay uli ni Moises ang lambong sa ibabaw ng kanyang mukha, hanggang sa siya'y makapasok na pagsalitaan sa Diyos.